Dumating na po sa punto na naglu-loot na ang ilan nating kababayan sa ilang lugar na nasalanta ng bagyong Yolanda. Nililimas nila ang ilang pagkain sa ilang tindahan sa panahong ito at kung isa sa alang-alang ang kanilang sitwasyon. Maituturing nga bang krimen ang looting? Pag-uusapan natin yan sa Kapuso sa Batas kasama si Attorney Gabby Concepcion. Magandang umaga, Attorney.
Magandang umaga din at syempre magandang umaga din sa mga sumusubaybay sa atin today.
Yung nagaganap na looting, Attorney, maituturing nga bang krimen? Lalo na kung sinasabi yung iba daw na may-ari, pumayag naman daw na kunin yung mga pagkain, tubig.
Eh syempre pag pumapayag naman sila, di walang problema. Kung hindi pumapayag, the general rule palagi, eh dapat po natin taan, actually ang general rule, bawal ang pagnanakaw, ang pagkuha ng mga gamit na hindi po sa atin. Pero krimen ba talaga ang looting pagkatapos na isang disaster? Hindi na po bago ang ganitong balita. Alam naman natin sa ibang mga trahedya sa ibang bansa, katulad ng Hurricane Katrina sa Amerika at yung, yung lindol sa Haiti, eh talagang naging problema din to. Pero krimen ba talaga to? Sa palagay ko po, depende din talaga. Dapat din po natin ilagay ang mga sarili po natin dun sa ating mga kababayan na nasa ganong sitwasyon.
Mm-hmm.
Kasi nga, kung wala kayong relief supplies, walang dumadating, tatlong araw na, at gutom na gutom na, at nasa isang tindahan lamang ang tubig at saka pagkain, masasabi po natin na baka eh, pwede itong pumasok dun sa konsepto na self-preservation, eh, di ba?
Yes. Mm-mm.
Kumbaga self-defense, na fear, avoidance of a greater injury, na kinikilala naman po sa batas natin ng criminal law na kuminsan ito ay maaaring mag-justify o mag-mitigate dun sa isang krimen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ibang usapan ko ang mga ninanakaw naman po, mga T V set, mga makina, mga gamit na hindi naman kailangan para mabuhay, ay iba sigurong usapan yan.
Mm-hmm.
Dahil hindi na po yan na nasa saklaw ng konsepto ng self-defense o self-preservation o proteksyon dala ng malaking pangangailangan. Sa ganitong pagkakataon, walang proteksyon o konsiderasyon na dapat ibigay sa mga naglu-loot. Dahil lang take advantage lang sila ng isang disaster. At sa larangan nga ng criminal law, ang tinatawag po ay aggravating circumstance po ito. Ibig sabihin, mas mataas o yung maximum ang penalty na ibibigay kung ang isang krimen tulad ng pagnanakaw ay ginagawa during a calamity or misfortune ayon nga sa Article fourteen ng Revised Penal Code. So talagang, kasi kung hindi naman talaga kailangan na gamit, walang kinalaman, pagkain, tubig, tungkol sa self-preservation mm.
So, to, mm, yung wala kinalaman sa survival. Oo.
or survival, eh talagang pagnanakaw na yan.
Mm-mm. So, Attorney, sino ngayon ang may responsibilidad sa pag-restore ng order? Ayan.
Nako.
Police ba? <laughs> Ah.
<laughs> Well, dapat yung police, but we must understand in a calamity of ganitong proportion, pati yung mga kapulisan natin na galing doon, biktima din sila eh, di ba?
Mm-mm-mm.
So dapat, siguro yung mga nakaupo na ehekutibo na hindi nasalanta ng bagyo, sila dapat ang merong rational, logical, Preparedness.
Baka kasama din sila, oo. Mm.
Kasi hindi naman to dumating ng ganun.
Mm.
Hindi naman siya buhawi na hindi mo in-expect. Di ba?
Oo.
Ang tagal-tagal na sinasabing padating, padating.
Mm-hmm, mm-hmm.
Diba? Siyempre yung mga na-scam na funds, ito na sana yung nagamit, di ba? Para sa mga anti-flooding mechanism, mga
Mm-hmm, mm-hmm. Yeah. Naglagay ng matibay na evacuation center, di ba?
mga evacuation center, yung ability to provide.
Oo.
Pangbili na ng helicopter. Ngayon sa panahon na hindi madaanan ng mga mga kalye, di ba?
Oo. Mm-mm.
Sinasabi nga ng iba, helicopter ang pinakamaigi kasi pati yung mga airport sira.
Ibagsak mo na lang na ibagsak yung mga relief na kailangan ng mga kababayan natin, di ba?
Eh, marami din sanang helicopter na nabili.
Oo, doon sa mga ano. Hayaan mo, pupunta rin tayo dyan. Okay, maraming salamat, Attorney Gabby Concepcion, sa aming pagbabalik. Ang mga karanasan ng ating mga kapuso na naranasan ng matinding hagupit ng bagyong Yolanda. Ikukwento sa atin ni Love Añover at kanyang team. Diyan lang po kayo.